Nanawagan si Senator Robin Padilla sa Civil Service Commission na palawakin ang mga programa at oportunidad para sa mga Indigenous Peoples o IPs kasabay ng pagdiriwang ng Buwan ng mga Katutubo. Narito ang balita ni Jane Wazan.
Sa pagdinig ng budget ng Civil Service Commission o CSC, iginiit ni Senator Robin Padilla na bagamat madalas binibigyang pugay sa salita ang mga katutubo, kulang pa rin umano ang konkretong aksyon ng pamahalaan, lalo na sa usapin ng pondo at oportunidad sa serbisyo publiko.
Yan pong ating mga IPs, sila po yung maituturing nating mga kayamanan ng ating bansa. Bagamat sila po ay napapabayaan, pero madalas ay binibigyan ng karangalan natin sa salita. Pero pagdating po sa gawa, medyo kulang. Katulad po ng pagbawas ng budget nila, lahat, maraming bagay. Ngayon po, ang aking pong ilalapit sa inyo, ang una ko pong katanungan, ano po ang puso ng Civil Service Commission sa ating mga IPs?
Hiniling ng senador na pag-aralan ng CSC ang pagbibigay ng eligibility sa mga Indigenous People Mandatory Representatives o IPMRS na nagsisilbi ng 3 taon sa kanilang mga komunidad, ngunit hindi saklaw ng kasalukuyang career service rules. Kinumpirma naman ni CSC Chairperson Attorney Marilyn Yap na sa ngayon ay walang partikular na programa para sa mga IPs, ngunit mayroon silang mga patakarang nagsusulong ng inclusive sa recruitment, training at iba pang serbisyo ng ahensya. Batay sa datos ng CSC noong June 2025, may kabuuang 75,180 IPs na nagtatrabaho sa gobyerno kung saan 57.6% ay nasa job order o contract of service status.
As of now, walang specific na program for indigenous peoples, but there is a standing policy, has been there for quite some time, for an inclusive policy in terms of recruitment, training, and all the rest of the other services of the Civil Service Commission.
Sa sangguniang member eligibility, sabi po dito ng RA 10156, kailangan 6 years. Opo, eh kasama po sila doon, hindi ba po, ma'am? Opo, kasi hindi nga comparable. Opo, kasi uma-attend po sila niyan, sila yung nagre-represent ng komunidad nila.
IP.
Opo.
Ang hinihingi po nila sa akin, 4 na taon na po ito. <laughs> Magmula po nung ako ang humawak, ano? Inihingi po nila na baka pwedeng sila ay pagka maka 3 years na, sila ay eligible na.
Umaasa si Padilla na mabibigyan ng konkretong aksyon ng CSC ang hinaing ng mga katutubo upang maging ganap na bahagi sila ng serbisyo publiko.
Tulad po ng pagbawas ng budget nila, lahat, maraming bagay.
Ako si Jane Wazan, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas kong mahal.